At ang pinakahuling nakuha natin ay pagsasagawa ng wudu at ang parte lang ng katawan na pwede, na nabanggit sa Quran, ilan? Apat. Ano? Mukha, kamay hanggang siko, ulo at saka paanan. Yun lang yung nabanggit na huhugasan natin sa pagsasagawa ng wudu na napagkasunduan ng mga ulama. Dagdag na dito yung pagmumog, pagsingot ng tubig, pwede pagsabayin ang mumog sa isang tubig. Okay? Lalakasan ang pagmumog at pagsingot, ang pagpapalakas sunnah. Yung lalakasan. Pero hindi malakas, pasok mo lang ganyan, labas. So, hindi yun ang, hindi sunnah yun. Naintindihan? Okay? And then, dito sa ulo, isang beses lang, pag mahaba buhok, anong paraan? Isang, hindi na ibabalik. At ang nabanggit lang buhok o ulo? Ulo. Hindi po ba nabanggit ang buhok? Kasi kung mahaba ang buhok mo, lahat ng buhok mo, pupunasan mo. Kaya ang mga babae, ang paraan ng pagwudu nila sa ulo, pupunasan lang ang dito lang sa taas. Hindi na ibabalik. Pag babae magwudu, ganyan lang po. Hindi na ibabalik. Then, diretso na sa tainga. Naintindihan?